Idolo, yung kanina, nagpalipad tayo ng de palayok na green. Ngayon ito yung ginawa natin mga idolo para sa ating yun mga idolo. Ito na naman, magandang araw na naman sa ating lahat mga idolo. Yan o, marami na naman tayo mga idolo. Yan, meron tayong mga tropa dito bagong dating, mga tagalusakan mga idolo. Yan, so meron tayong itetest fly mga idolo. Yung kung natatandaan nyo, yung meron tayong mga tropa na taga Lipa. Yung tayo ay nagpalipad ng inisdang pula mga idolo. Yan, yung may kasabay na dibuwan tapos inisdang pula. Yung nakita nyo nasa vlog nating dalawa na may dala silang plastic. So ito na yung saranggola nila mga idolo. Itetest fly natin. Yan, at sa mga bago pa rin sa channel ko mga idolo, baka naman. Yan, alam nyo na. Pa-subscribe na lang ako ng channel ko mga idolo. Yan. Tetest fly lang natin ito ng mabilisan. Ganun pa rin mga idolo, wala pa rin pagbabago. Basta napaangat natin ng konti ay ibababa rin natin. Yan, so update ko na lang kayo mga idol pag naroon na tayo sa baba mga idolo. Yan. So mga idolo, dito tayo sa baba. Pasuyo nga ako pa, tay, makuha ka na lang yan.
Usip.
Yan.
Hmm. Kamay mo.
Ah, bago ang ating P C mga idolo, numero eighty lang ating gagamitin din eh.
eighty lang yan. ninety nga ang akin. <laughs> Pag malagot.
Wacha!
Dito.
Hindi na pre.
Ang laki ikaw.
Tapos na. Kalaban ha? Gawa tao.
Pag mga pang test fly lang, pwede na ito.
Wala! Bu? Laga.
Hindi na susundan.
Ay, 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 ay. Ay, kinakabigyan mo.
Ano ang nang palipad?
Mga katao naman ito ni Kadila nito, sakay na yun lang dito. Ganyan. Ganyan lang ang ginawa kanina.
Hmm.
Nang pinalipad na na. Hindi ko.
Oh, sabi mo.
Uraw!
Ito tao.
Kaya adjust ko ang parisukat.
Ang hirap ko.
Ano yun? Na-adjust ko ang parisukat?
Ah, ito, pauna. Urong eh, sobrang urong. Kung wala ka kuha,
Napahuli yata. Sanay na
Ah, malaki yung
Sabi ko ano ng paligpik eh.
Nandiyan ko na ba?
Ay, ay, uraw. Hindi yung magtititirik pag uraw.
Asa na?
Ang galit niya.
Ah, surok na.
Wala.
Gagarbo kayo ikaw. Turong eh.
Nagkikimbag-kimbaw.
Eh mga idol, okay na. Medyo upo lang talaga yung ating parasukat. Iangat ko na lang siya ng konti. Kumakawag eh.
Hindi kaya. Matuga.
Pero okay na to mga idol. Oh. Kumakawag nga. I-adjust ko na lang. Okay na mga idol. Oh. Update ko na lang kay mamaya mga idol. Oh. Yan. Shout out sa ating mga kasama. Yan. Yung mga idol, ibababa na natin mga idol. Oh. Pakasaglit lang ako. Kaya yaman sa iyong kagandahan lalaki. Yan. Ako na magbababa na rin. Okay, kamay ako. Back na yan, kahihila din ako.
Pag ako'y Tagalikom lang, wala problema. Wala ako sa initan.
Mhm.
Para hindi sila sa araw.
Kaya daw kukubla.
Ah, hindi.
Hindi aya.
Ano ang darniyosis no?
Oo, si Janganin niya eh. Sa araw-araw Hindi, hindi mo mapapa, hindi mo tutoy mapapakubla ng gantong oras.
Yan, nakatulong ulit sa akin.
Ang kubla ko pinaka, kung alas dos na ng gabi.
Ano? Eh, sumba.
Mas magand, mas kaganda tunog ang sumbarya pagka nakakuha niya sa una.
Baka nagkakate.
Kuya, ano yan? Ano yan, motor? Kuya?
Hindi.
Ano?
Bike.
Ha?
Bike.
Adjust lang natin mga idolo. Nakakompare.
Hmm.
Motorbike? Ha? Total na.
Kaya palili pa rin mo pa. Ha?
Hindi na.
No, gano'n, gawa ko naman ng hapon. Hindi maliligo eh.
Ayos na, adjust.
Ako na, lagi. Ay, hindi, hindi pa tayo uwi. Ang nga.
Adjust mo ba?
Ay, ko dito.
Ayos na.
Okay. Joke lang, hindi ako dito.
Huwag na, hindi natin i-adjust sa bag. Di man malikot eh.
Lilikot ka?
Pag i-adjust mo pa eh. Okay na yan. Saka ka na mag-a-adjust lang kapag gumagayon. Yan mga idolo, pauwi na kami mga idolo yan. So in-adjust ko na lang yung parasukat niya mga idolo, pero okay na yun mga idolo. Yan, and yun nga pala mga idolo. Ah, gagawa natin itong mga duma dumayo sa atin. Baka makakagawa pa tayo ng isa mga idolo. Maaga pa naman eh. Maaga pa naman mga idolo, mga anong oras na ba ngayon? Alas dos yan. Kaya pa naman siguro natin makatapos ng isang mga ganito lang. Maliit-liit ito ng konti mga idolo. Makakatapos pa lang siguro tayo. Alas dos lang eh. Yan. So update ko na lang kay mamaya mga idolo pag nakagawa na tayo ng isa na maliit-liit lang dito. Yan. So yon mga idolo, yan. Update ko ulit kayo mga idolo yung kanina. Nagpalipad tayo ng di palayok na green. Ngayon ito yung ginawa natin mga idolo para sa ating mga tropang nagpunta yan. Bali meron na naman tayong tropa bago. Mag-asawa yata ito sina kuya. Yan, taga Candelaria itong mga to mga idolo. Yan, inabutan kami, nagagawa kami na rin ating puwit palayok na rin para naman din sa ating tropang yan. Bilisan natin siyang ginawa para umabot sa hangin mga idolo. Talagang kuan, mga dalawang oras. Anong oras tayo umahon kanina? Alas dos yata yun. Alas dos nga, alas dos nga rin umpisahan, alas kwatro na. Ah, nagsisilab na. Yan. So yung mga idolo, update ko kayo pag nandito na tayo sa baba mga idolo. Test fly lang din natin ito mabilisan mga idolo. Katulad nung isang berde kanina. Mga idolo. Okay, lawak kayo, Raquel. Yan. Ito lang ang cameraman minsan.
Hmm.
Nung una.
Dito ako nga eh.
Yan lang ang cameraman.
Pagka ayos eh. Angat pa. Angat naman.
Katulad. Doon ka, banda doon ka. Doon ka. Doon ka na, doon ka na.
Ano, sabi sila.
Ano just daw? Ang sukat na ah. Sobrang sa mga kuwan, sobrang
Amin niya, amat ko, amat ko yan.
Iinilikot. Ang bigat sa akin.
Galit yan yun.
Saan? Saan ka? Saan? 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 Turo ng pain, nasaan?
Wala masyadong hangin.
Nasaan? Nasaan? Nasaan ang pain? Nasaan? Wala, wala nang hangin. Ayos na yan. Nasaan ang pain? Nasaan? Oh, wala ko sila. Tuturo. Nasaan ang pain? Dito saan? Natin.
Maahon.
Paring round! Okay na, Ray. Ayan. Ngayon lang hangin. Eh mga idol, okay na. Ibababa na natin mga idol.
So yun mga idolo, okay na naman siya mga idolo. Yan. Successful na naman yung ating pagpapalipad dyan mga idolo. So yun mga idolo, hanggang dito na lang tayo mga idolo. Yan. Yan. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking vlog mga idolo. Yan. So yan mga peace out na tayo mga idolo. Yan.